So okay guys, paano nga ba magpabalat ng ating libro? Yan, ang ating gagamitin is tape, gunting, tapos itong plastic cover, at libro. So papabalatan natin itong libro. So okay, tuturo ko sa inyo step by step. So ayun guys, ito na yung ating libro. Yan, ilatag nyo lang yung pinakang plastic cover. Tapos pagkalagay nyo ng libro, ibukas nyo. Yung kabaak lang, yung kabaak na na pinakang cover na libro. Yan. Tapos, yan, itupi nyo lang. Yan, ganyan. Pagkatupi nyo. Yan, sangat nyo lang dyan. Tapos, isakto nyo dito. Yan. Tapos ito, ito naman, yan, gugupitin nyo yung sobra dito. Once na naisangat nyo na yung pinakang libro dito sa plastic cover. Yan, gugupitin lang yan hanggang doon sa dulo. Tapos, itutupi din na parang ganito sa kabila. Yan, kita nyo guys, itutupi din yan. Tinupi rin. At yan guys, nakatupi na. So nakatupi na siya na ganito. At ito na lang yan ang sobra. So okay, paano nga bang gagawin? After that, so gugupitin muna natin. Yan, yung pinakang plastic dito. Yung saktong pagbukas niya dito, yun ang pinakang gugupitin nyo yan. Oh. Ito, ito, ito. Yan. Tapos, yung kabila naman, ganon din. Yan. Gupitin nyo kung saan hanggang nabukas yung libro. Tapos, pagkatapos nun, yan, pwedeng kahit alin dyan ang mauna, yung likod or yung harap na cover ng libro, lagyan nyo niya ng tape para hindi na siya maalis. Yan. Diretso na yan guys. Yan yung pinakang tape na tatlo para sigurado na hindi siya maalis. Tapos, pagkalagay nyo ng kabila, yung kabilang part naman, ganon din. Lalagyan nyo rin ng tape. So, tatlo ulit. Ayan. Para siguradong hindi matanggal.
Tatlong tape siya para hindi siya naangat. Yan. Dahil tinatatlo natin para hindi mahirap pag yung isang straight eye. Tapos pagkatapos nun, bukan nyo lang. Kahit alin ang mauna do sa cover ng libro. Yan, itupi nyo pa ganon. Pa-triangle. Tapos tupi nyo na ng isa. Yan. So dito yung part na ginupit natin, kaya sakto dapat doon sa pinakang bukas ng libro. Yan. At once na ma itupi nyo na yung pinaka-plastic, lagyan nyo rin ng tape. Yan, para diretso na siya, wala na siyang alisan. So depende sa inyo kung ilan yung gusto nyo ilagay tape, tatlo or dalawa. So mas maganda tatlo yan, sakto doon sa may mismong tupi ng triangle. Yan, ganun lang. Tapos, ari namang kabilang part, kabilang kanto ng kabilang cover. Yan, ganun ulit ang gagawin. So tupiin nyo lang uli ng pa-triangle. Tapos, itupi nyo pa pasok. Yan. Kailangan sakto talaga doon sa kanto dahil mahihirapan kayo pagtutupi ay pag hindi sakto doon sa kanto yung kanina nating ginupit. Yan. Once na mailagay nyo na, yan. So titingnan nyo kung hindi kulubot para maganda ang pagkaka-cover natin ng libro. Yan. Tapos lagyan na uli ng tape. Yan. Tatlong tape, isa doon sa may tinupi na triangle, tsaka doon sa may gitna. Tapos doon sa pinakang kanto or gilid niyan. So depende sa inyo kung ilan yung gusto nyong ilagay na tape. Yan. So naitupi na yan. Yari na yung kabaak na cover. So dito naman tayo sa kabila. So ganun din ang gagawin. So tupi nyo lang ng triangle. Yan. Tapos tupi nyo uli papasok. Yan. Tapos lagyan nyo na lang uli ng tape. So okay. Pagkatapos niyang kabila, kabilang side naman uli. Yan, check nyo lang kung kumukulubot yung pinakang plastic cover niya bago nyo i-tape yung kabilang side. Yan, tupin nyo lang uli ng pa-triangle. Tapos, yan, pasok nyo uli. Tapos lagyan nyo uli ng tape. Yan.
Yan, malapit na tayo matapos. Pagkalagay nitong tape na to ay tapos na ang cover ng kabilanan ng libro. Yan. Isa pang tape para sure. Yan. Okay. After nyan guys, so may makita kayong gantong sobra, tigkabila. So gugupitin nyo lang yan ng gunting para, yan guys, gugupitin nyo lang. Yan, ganun lang paggugupit. Ingat lang dahil baka madala yung pinakang pinakang libro. Yan. Sa kakabila naman, ganun din. Gugupitin nyo rin lang. Yan. So dapat sakto doon sa pagbukas yung pinakang hati niyan para hindi kumulubot yung pinakang plastic pagko-cover nyo. Yan. Okay. Tapos na ang ating pagko-cover ng libro or paglalagay ng plastic cover sa ating libro. Yan, kita naman nyo hindi siya kulubot. Yan. Oh. Quality ang ating pagpapabalat ng libro or pagko-cover ng libro. So okay guys, yun lang. Sana nakatulong itong video na to, at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel at i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.